Ano niluto mo?
Munggo ate.
Munggo?
Oo.
Asan yung munggo?
Munggo daw?
Hmm? Iniwan ko kanina dito ate. Naghatid lang ako kay nanay ng kwan, kape niya at saba.
Mm.
Kuan, nag, baka naglalakad yung munggo yata ate.
Baka tinago mo ate Jo.
Ba't ako? Nandun ako sa labas.
Hello mga ka-wonder kasi may nag-request sa akin na itago ko daw yung niluluto ni Ate Vangie. Kasi sakto lumabas ako mga ka-wonder. Nagluluto siya. Andun si Wonder Kasambahay Vlog. Kaya tara, let's go. Gagawa tayo ng kalokohan. <laughs> Wait lang. Ay. Jo! Jo!
Eh. Bakit ate?
Asan si Ate Vangie?
Nandun kay Wonder Nanay naghatid ng saging tsaka kape niya.
Ha?
Kape tsaka saging naghatid nila Wonder na, dun kay Wonder Nanay.
Ay, natira niya si nanay?
Mm.
Kasi, mga ka-wonder, oh. Ano itong niluto niya?
Kuan ate, munggo.
Munggo, ang sarap! Ngayon, Jo, may gagawin ako kasi may nag-request na kapag nagluluto daw sa Ate Vangie, itago ko. Ha, dyan ka lang, ha, dyan ka lang, ha, wait lang.
Itago ko ate.
Tawagin ko si ano, si Wonder Tate. Be? Be?
Ah.
Saan ka? Halika nga, videohan mo ako.
Ha?
Videohan mo ako.
Bibigyan kita?
Itago ko yung ano, yung niluluto natin Vangie kasi may nag-request.
May nag-request?
Bilis-bilisan mo bago bumalik mo kasi hinatiran si nanay ng ano, ng pagkain.
Ng ulam? Ah. Bakit ano gagawin mo?
Uy, Jo, huwag mo sabihin na kunwari nagmamakaw, umalis ka din dyan mamaya. Kunwari wala akong alam.
Oo.
Saan?
Ba't mo?
Kasi itatago ko. Saan mo itatago ate? Doon.
Hmm?
Saan? Uy, Biang, sigurado ako sa ginagawa mo?
Lang.
Ah, dyan mo itatago.
Diyan kita ko. Huwag mo sabihin na umalis ka na dito. Kunwari lumabas ka sige na. Kasi na.
Ako karating mo ate, bilisan mo ate.
Oh.
Alis na ako.
Na, na, huwag mo, pag tinanong kayo natin ba, sabihin mo, wala kayo nakita ha.
Opo ate.
Ipaprank natin siya.
Opo.
Ha?
Walang kita.
Oo.
Naku, wala na. Na nahilaw na yung niluto niyang ulam, be.
Hindi. Munggo yun. Labas na yan.
Ah, munggo. Tapos ano, magpupwisto ako. Ah, ano yun?
Halika ba? Kasi abangan natin siya.
Ah, magtito ako magtatago. Sige, sige, ilabas ko lang yung camera.
Hindi ako na, ako na. Kasi kunwari nagsisilpon lang ako.
Ay, ikaw na. Ah, oh, sige, sige, sige.
Ayan, dyan na siya. <clears throat> Tibanje?
Ate.
Yung ano, ah, nagluto ka na?
Opo ate.
Saan? Ano niluto mo?
Munggo ate.
Munggo?
Oo.
Munggo daw?
Asa yung munggo?
Hmm? Iniwan ko kanina dito ate. Naghatid lang ako kay nanay ng kwan, kape niya at saba.
Hmm. Ano ba yan? Tanghali na.
Ate Vangie, gutom na ako. Oras 8 na, wala pa tayong almusal. Eh, bakit, eh, bakit ito, be?
Hindi kuya, kwan ng saging yan.
Ano to? Oh. Wala pa tayong ulam, be?
Iwan ko tanghali na nung oras na alas 9 na ba naman Ate Vangie?
Ano ba naman yung Ate Vangie?
Wala.
Hmm? Biyawakan mo nga itong cellphone ko, i-charge mo nga doon.
Charge ko?
Oo.
Hmm. Ba't saan?
Saan niluluto mo, Ate Vangie?
Wala, iniwan ko lang ate dito.
Ano iniwan?
Naka, naka-on pa yun.
Ano yun? May kumuha na kapitbahay? Iniwan mo dyan? Hmm?
Naka-on pa yun ate. Oh, andito yung sahog niya. Talong at ampalaya.
Sino ano dito? Apa sa asan ba si Kaso?
Bakit ate?
Hmm.
Ano ba nangyari sa inyo dyan? Ang ingay niyo hanggang labas.
Nakita mo ba yung niluluto ni Ate Vangie?
Ano?
Niluluto mo, nagluto na daw siya ng ulam eh. Gutom na gutom na ako. Anong oras na? Alas 9 na.
Ano niluto mo? Eh, hindi ko napansin ate kung may niluluto ba siya dyan. Kasi yung nakita ko yan yung kaldero lang yung nakasalang.
Hmm.
Yun lang naman yung nakita ko.
Hmm.
Hindi.
Gutom na ako, Ate Vangie. Ano ba yan? Anong oras na?
Saan mo ba nila?
Ate Vangie, gutom na kami.
Hindi ko naman yung napansin.
Naka-on yun kanina ate. Sakto pagbalik ko eh.
Na?
Lagay ko na sana yung ampalaya.
Saan ba yun?
Ba yan? Kung nagluluto ka, di dapat andyan nakasalang.
Baka may...
Hmm, nagkakape pa kami dito ni Ate Jo kanina.
Ikaw, Jo!
No. Hindi ate, yung napan...
Naglulu nagluto ba talaga kayo o nagmamaritisan lang kayong dalawa? Anong oras na?
Hindi ate, ang napansin ko lang yung kaldero dyan nakasalang kasi nandun ako sa labas. May ginagawa din ako.
Asan yung niluluto natin Vangie na sinasabi niya na munggo?
Hindi ko alam.
Pinaprank niyo yata ako eh.
Hindi ate.
Ate Benji, saan ba yung kuan ni ate? Nilagay mo.
Wala na, gutom na ako.
Ano, tama na ate.
Wala na. Anong oras na ate Benji?
Anong kakainin natin ngayong almusal ngayon? Alas 8 na.
Anong alas 8 na alas 9 na?
Na?
Nak.
Chinarge mo na ba yung, yung cellphone ko? I-charge mo doon, lubat yan eh.
Ch- char- mamaya, charge ko to mamaya. Eh, siyempre, makikimarites muna ako sa nangyari sa inyo dyan eh. Ba't ano nangyari sa inyo?
Wala na oh. Hmm? Ulam yung nawala, Ate Vangie. Nagluto, kung nagluto ka, baka hindi ko.
Wala, nagluto ako Ate Jo.
Baka nanaginip ka lang.
Hindi.
Baka sa kakakwento nyo, kakamarites nyo sa ano, ku- kala nyo nagluluto kayo, yung pala hindi.
Wala namang nakasalang. Baka ito yata yung nakasalang, Ate Vangie.
Saging.
Hindi.
Wala namang laman, tubig.
Ano ba yan?
Hindi yan.
Baka yung sinabi mo na niluto mo, ito saging, pero yung munggo wala.
Oh, saging. Munggo wala.
Hindi ate. Talagang
Baka yan lang yung gugulayin mo.
Hindi ate.
Wala naman eh.
Nakalimutan mo lang kasi kakamarites nyo ni Wonder Kasambahay Vlog.
Nandun ako sa labas, ate.
Hinatid ko lang si nanay ng kape niya ate at saba.
Ano yun, may kapitbahay tayo, pumasok dito, kinuha yung ulam?
Kain lang ako.
Naku.
Ikaw ba wala ka bang napansin na ibang tao dito?
Wala, tayo lang naman dito.
Hmm. Just nandun lang naman ako sa labas.
Oo nga, alas, oo nga, alas 9, alas 9 na, oh.
Alas 9 na oh! Anong oras na, Ate Vangie?
Hmm.
Naka-on pa yun ate.
Minsan kasi, ayus-ayusin niyo yung trabaho niyo, hindi yung ano, ganyan.
Diba, saan ba yung nilagay mo? Kung,
Hindi, naka-on naman talaga yan ate kanina.
kung nag, kung nagsaing ka, di dapat dito
Pinagloloko niyo yata ako eh. Akala ko pa naman paglabas ko kakain na tayo kasi anong oras na.
Tingnan mo pati ako.
Ito pa ate yung sahog niya oh. Kasi pagbalik ko okay na.
No, di dapat nandito nakasalang eh, wala naman asaan dyan yung munggo.
Wala naman, malinis naman dito ate.
Malinis oh. Ay, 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 may kaldo sa ilalim.
Hindi naman yan.
Oh, wala naman oh.
Ah, walang laman.
Dito sa ref.
Asan?
Oh, ang kaldero na sa ref.
Wala na Mati Vangie. Nasaan natin yan hahanapin?
Anong kakainin natin ngayon?
Ano bang nilo?
Sabihin niyo mag-order tayo sa ano eh ang, ang wala namang ano dito. Di,
Ano naman yan, Ate Vangie? Asa, inaasahan ko kakain na tayo. Tapos ito pa pala, oh, wala pa. Ano to? Salad? Kilawin natin?
Hindi ate, nakaano yan. Pinahina ko po ah, talaga ate.
Oo, asaan?
Ikaw, Joe, pinaprank mo yata kami.
Grabe naman ate, hindi ko naman alam yan ate kung may niluluto sa Tibanji.
Huwag mo sabihin tumalon dito, nagtago mag-isa yung munggo.
Wala naman ate Vangie.
Nagluto ako kanina.
Oh.
Bakit?
Huwag niyo sabihin minumulto tayo dito sa bahay.
Dapat hindi mo iniwanan para walang na kinuha na yata yun ate Vangie.
Baka bi, baka nga bi binulto na tayo bi.
Baka, Joe, ikaw pinaprank mo sa Ate Vangie.
Grabe ka naman ate, hindi naman ako nagpa-prank.
Baka dinala mo sa inyo.
Eh, wala naman doon ulam ate. Gulay lang yung ulam namin doon tsaka tuyo.
Baka tinago mo ate Jo.
Ano ba bi, magalit ba ako o matuwa?
Ba't ako?
Bi.
Saan ba yon?
Ba't ako yung...
Wala, di talaga.
Ate, wala dito? Ano ba to?
Wala, mga ano yan.
Wala. Mga dishwasher.
Ah, mga ah, mga dishwashing kapabkon.
Oo.
Dapat binantayan mo ate Vangie.
Hmm?
Na, wala na tayong pagka.
Ate Vangie talaga.
Nagluluto kasi, nagluluto kasi kung saan-saan pumupunta eh.
Pumupunta. Hindi, be. Inatinan daw niya si nanay ng s- nilagang saging tsaka kape.
Ha? Ay, hinatiran mo ba si nanay? Ay, anong gagawin natin yan?
Ayun.
Pat, ibig sabihin, pati yung pinagsalangan mo nawala.
Wala nang...
Yung kaldero.
Kaldero.
Wala na kasi yun ate.
Ate.
Be.
Saan na yun yan? Saan? Ha?
Ano, magalit na ba ako?
Eh, anong gagawin natin? Ala, magalit tayo, may babalik ba natin yung munggo?
Ay, oo nga, no.
Wala na.
Oh.
Kung magluto ka pa na lang, magluto ka na lang ng tuyo. Wala na.
Hindi nga. Totoo, nagluto ka dyan ng munggo, Ate Vangie.
Opo ate, pinahina ko lang.
Ano nangyari sa munggo? Nag- Nag-magic?
Nag, kuan, nag, baka naglalakad yung munggo yata ate.
Baka tinago mo ate Jo.
Ba't ako? Nandun ako sa labas. Eh, hindi ko nga alam kung may sinalang ka dyan. Yung nakita ko yung kaldero lang.
Dali nga.
Papunta, be.
Ma, magkukulong dito ako sa kwarto kasi gutom na ako.
Ha? Kaya na.
Talaga ate.
It's a prank!
Prank lang, Ate Vangie.
Ang sarap din ng munggo.
Ako pa yung...
Be, yung munggo natin, oo, hindi na kumulo.
Yung munggo hindi na kumulo. Pakuluin natin.
Si Wonder Mommy yung nagagawa niya Ate Vangie.
Ate, ang aga-aga.
Siya yung ano yan, nagprank sa'yo.
Maiyak-iyak na talaga sa Ate Vangie kanina. It's a prank, Ate Vangie.
Pati ako, ate, ako.
Hindi may nag-request kasi.
Ah, may nag-request.
O kasalanan nung nag-request. It's a prank.
Kasalanan talaga yun.